Ay mga guys, karon na ako ipakita ninyo kani nga video guys. Morning nangarnap sa sakyanan guys. Gikan kuno ni nga video guys sa kuan kanang Fatima General sa General Santos guys. Tara guys, tan-aw na to guys. Tara guys, ang video guys. Tanawa guys. Na mentality mo din ni tawana guys bay.
Motor ah, sakyanan?
Ipangutana siya insakto guys. Tanawa guys.
Kinsa man ang kuan? Ay,
<laughs> Tanawa guys oh.
O kinsa man na siya? Kinsa ni? Ay, tagiya Freedom Life man isugat. O tapos?
Oh.
So, amo na ko na ma'am, nine years na. Nya. So, ihatag niya sa kuwag bilang.
Giatag kuno niya iya, iya kuno igon.
Niya sa kuwag, kaya akong ibangga
Iya kuno ibangga kuno niya kuno. Mentality jud.
Namo, nakasulat pa rin siya nga. Pag mo yung kuwan na, di ibangga.
Nawa ni karon.
Sa kinan. Sir, bagay na yung baba, kaya tayo kayo is man ang amahan.
Na.
Wala ibangga, oy. Ano nga bilang tayo bangga nga wala may
Nandakpan siya guys oh.
Pero, sir, um, namoy kasulatan kay gihatag na sa imo. Oo na.
Na. Mo lagi na mentality guys. Gawatan gani. Kuha na niya ang kuan. Okay guys, thank you for watching guys.